Matataas na opisyal ng NPA sa Bicol nasawi. Yan ang balitang hatid ni Christina Tole.
Tatlong mataas na lider o secretary ng Sub-Regional Committee ng New People's Army sa Bicol Region ang nasawi sa loob lamang ng buwan ng Hulyo ngayong taon. Maliban pa ito sa nauna ng nanutralisa na mga NPA leader sa Bicol Region. Ito ay kinumpirma ng commander ng 9th ID sa kanilang flag raising ceremony nitong Lunes. Noong Hulyo 2 nang masawi sa engkwentro si Arnel Estelier alias Mando o Ariston sa Barangay Biliran, Juban, Sorsogon. Si Estelier ay pinuno ng Sub-Regional Committee 3 at itinuturong responsable sa serye ng karahasan na isinagawa ng NPA sa probinsya ng Sorsogon. Makalipas ang isang linggo, Hulyo 8, napatay naman sa engkwentro sa San Ramon, Tinambac, Camarines Sur, si Vergel Valcueva alias Disan, secretary ng Sub-Regional Committee 2 na siyang kumikilos sa probinsya ng Camarines Sur at bahagi ng Camarines Norte. Samantala, binawian naman ng buhay dulot ng malubhang karamdaman si Ramon Adonis alias Ambo Oner, secretary ng Sub-Regional Committee 5 na kumikilos sa probinsya ng Albay. Tinangka pang itago ng NPA ang pagkamatay ng kanilang lider, subalit kalaunay mismong kaanak nito ang nagpaabot sa otoridad. Ang mga nasabing individual ay naharap sa patong-patong na kasong kriminal at tinuturing na malaking banta sa seguridad at kapayapaan ng rehiyon. Ayon sa 9th ID, malaking tulong ang pagkakaneutralisa ng mga lider na ito, hindi lamang sa otoridad kundi pati na rin sa buong sambayanan upang bigyang daan ang pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Pinuri din ng pinuno ng 9th ID ang aktibong kooperasyon ng komunidad na siyang naging susi sa matagumpay na kampanya kontra insurhensya. Binigyang diin ng 9th ID ang kanilang patuloy na panawagan sa mga natitirang kasapi ng NPA na magbalik loob na sa gobyerno at mamuhay ng mapayapa. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.